Bukod sa Chocolate Hills at nagagandahang mga white beaches, kilala rin ang Bohol na kanlungan ng tinaguriang world's second smallest primate, walang iba kundi ang mga tarsier. Halika at samahan niyo kami na i-explore ang isa sa mga sanktuaryo ng tarsier dito sa bayan ng Corella, dito pa rin sa probinsya ng Bohol, na may lawak na 9.4 hectares kung saan malayang nakagagalaw ang mga tarsier.
A few moments later.
Welcome to Bohol Tarsier Sanctuary here in Corella, Bohol. Okay mga kalagan, ito pala ang sanktuaryo ng mga tarsier. Pupuntahan natin ngayon, hindi ko pa alam kung magkano ang bayad.
Ano mayroon?
Doon yung parkingan ng mga motor. Nandito, eh quiet naman dito diri. Dito pwede mga kalagan, bawal dito mag-ingay. Kaya siguro voice over na lang yung gagawin ko mamaya, okay? Ito.
No smoking. Maupo sa ko doon. Pero so dito.
Pila di? Pila di entrance diri, ma'am?
150 per person, sir.
150. Pag senior?
120 sa senior citizen.
120. Okay na. Nara din ang rate nila.
Bago mo pala makita ang mga tarsier, mga kalaagan, kinakailangan mo munang manood ng kanilang 5-minute video tungkol sa mga tarsier at ang kahalagahan nila sa ecosystem.
Pagkatapos mong manood ng kanilang video mga kalagan, papasok ka na dito sa kanilang ginawang fence area kung saan makikita ang mga mawumag, ang Cebuanong pangalan ng mga tarsier. At dahil malakas ang pandinig ng mga tarsier at pandama nila, kinakailangan dahan-dahan ka lang na maglakad dito sa kanilang ginawang fence area para hindi mabulabog ang mga tarsier kasi madali silang ma-stress. At kalimitan kasi kapag nai-stress ang mga tarsier, sila ay nagpapatiwakal din daw.
Ano, maliit.
Wow, sobrang mangha ako dito sa nakuhanan kong video mga kalaagan, oh. Kitang-kita talaga yung itsura ng tarsier kung gaano siya ka-cute. Ang mga tarsier pala mga kalaagan ay mga insectivores. Ang usually yung diet nila ay mga insekto, mga maliliit na lizards. Kaya naman mahalaga sila sa pagkontrol ng mga insekto sa wild. Ang mga tarsier pala mga kalaagan ay madalas silang matatagpuan sa southeastern part ng Pilipinas tulad ng Bohol, Leyte, Samar at Mindanao. May isang documentary doon yung Born to be Wild na nakikita sila ng malapitan o actually nakikipaghalubilo na sila sa mga tao. Oo ba, di man makita ang tanan kay panggabi man na sila.
Ah, gabi ito.
Mura man na sila owl. Tulog man na sila sa adlaw.
Wala ko sa klaro. Ah, sa dapit. Di na makitaan.
Ayan na makalaagan ha. Dinala ko na kayo dito sa may Bohol Tarsier Sanctuary. Dito yan sa may Corella. Ayan. Medyo konti lang ang nakikita natin tarsier kasi nocturnal nga sila. Panggabi lang sila. Sa gabi lang sila lumalabas. Pero may nakaswerte tayo at may nakatatlo tayo. May nakita tayong tatlo. Kasi yung iba kasi mga tarsier lumalabas kasi dito sa may pinaka-sanctuary nila. Kasi nga hindi naman sila pwedeng ikulong. Kaya ayan, makikita mo rin yan dito sa mga to. Kaso nga lang, oo, konti na lang sila kasi kaya konti na lang din makikita natin dahil endangered na nga sila.
Gamay na magud sila no. Lisod tan-awon. Endangered.
Near threatened na ang mga tarsier mga kalagan, kaya sana pangalagaan natin sila dahil sila ay simbolo ng turismo hindi lang sa Bohol kundi sa buong Pilipinas.
Kay mga kalagan, katatapos lang natin doon sa may Tarsier Sanctuary.
Dito ko muna tatapusin ang ating video mga kalagan. Hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe naman at pahit na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga lahat ng ipopost ko. Share na rin at para marami ang makapanood sa ating mga videos. Hanggang sa muli mga kalagan!